For today's videos po, dito po kami ngayon sa Bato, Leyte. Nag-iikot po kami at nagbabakasyon po kami kasi dito, taga Antipolo po kami. Ngayon po, nandito po ang
Hello, mga kamamo, ito po yung Bato Avenue.
ikot-ikot.
Hello, mga kamamo, ang gaganda po ng mga halaman, ah. Nandito po kami ngayon sa vulcanizing. Dito po sa Bato. Gagabi na po, kaya medyo madilim na rin po yung aking video.
Ayan po, mga kamamo, kamusta naman po kayo? Ngayon po ay nandito po kami sa Baywalk, Bato, Leyte, sa lugar po namin. Ang ganda po dito at kung gusto niyo pong mamasyal dito at mag-tour, maganda po dito sa lugar namin. Ayan po, may kainan po dyan sa gilid, mga karinderya at ang sasarap po ng mga barbecue dyan. Iba't iba, may mga sariwang isda, mga pusit, mga lahat po nandyan. Try nyo pong pumunta dyan, dito sa aming lugar at hindi po kayo magsisisi. God bless po, mga kamamo. Thank you for watching. Merry Christmas.